Minasan konnichiwa o genki desu ka? For today's video, samahan niyo po ako or kami sa aming bakasyon dito sa Pilipinas. And of course, umalis po kami ng Japan noong January thirty and dumating po kami dito sa Pilipinas is sinadya talaga ng asawa ko na darating kami sa bahay noong birthday ko noong January thirty-one. At hindi ko pa po na-upload yung mga videos ko sa isang cellphone ko kasi nag-memory full na siya mga ka-G R M. Kaya nag-request po ako sa asawa ko na bilhan ako ng bagong cellphone. And ito na nga po yung ginagamit ko this time. At yung mga ibang mga videos ko hindi ko pa na-share sa inyo and abangan na lang po natin kasi this time ito lang po yung isi-share ko sa inyo kasi this time gagampanan ko po yung buhay asawa rule. Oh my God! So actually sa Japan hindi po kasi ako yung nag-prepare ng mga foods ni Mister or nag-aasikaso sa kanya, lalong-lalo na sa pagkain. And of course this time kasi nga po wala yung nanay kong Hapon, so ako po yung mag, ano, mag mag-prepare ng kanyang foods, maglaba. I mean, nagtatrabaho naman ako doon sa Japan pero hindi talaga as in na lahat ginagawa ko para sa asawa ko kasi yung nanay ko gusto niya din po serbisyuhan yung anak niya. But this time, syempre, nako po mga ka-G R M, nakakatuwa lang kasi hindi po siya masilan sa pagkain and ano lang, hindi siya maarte guys. Minsan nilulutuan ko siya, hindi niya na po kinakain. Yung kinakain niya is yung niluluto ni Mother. Oh my God. So ayan mga ka-G R M, back to video na po tayo. And isa po sa nagustuhan ng asawa ko is yung magsunog ng basura. Naku po mga ka-G R M, nung dumating kami dito sa bahay na wala na po yung mga basura dito sa palibot kasi nga po, I mean hindi naman lahat. Kasi nga po gustong gusto niya talaga na magsunog every time matapos siya mag-jogging. And you know what guys, ayaw niya magpasama mag-jogging. Kaya ayan, natatakot ako sa kanya. Pero alam naman po niya kung saan siya uuwi at alam niya naman po kung saan siya magja-jogging. So ayan, after, after niyang mag-jogging, nagwawalis po yan siya mga ka-G R M. Ayan, tingnan mo. Halatang halata na hindi talaga gumagawa ng mga gawain ganito doon sa Japan. Kasi sa Japan, maliit lang po yung bahay namin doon. And ano lang talaga, hindi ka talaga makakagalaw, makakakilos doon ng hindi kagaya dito sa Pilipinas. Dito sa Pinas kasi ang laki ng bahay, unlike sa Japan, ang liit. Kaya ayaw niya na talagang umuwi doon sa Japan kasi nga po, Naku po mga ka-G R M, dito sa Pilipinas nagagawa niya talaga lahat ng gusto niya. Parang kung baga nakagawa siya sa hawla ba, kung kung isipon ra jud nimo kay syempre dito sa Japan iba jud ang ilang culture, and unlike diri sa Pilipinas, very free talaga siya guys. And he can smoke anywhere, he can drink, he can drink also anytime kasi nga po syempre bakasyon niya. So isang buwan po kami magbabakasyon dito sa Pilipinas, and syempre after that uuwi na naman kami ng Japan para maningkamot og maningtiil na po dito. At the same time, syempre, ayan, i-continue na mo ang mga project and mga plans sa kinabuhi. And of course, after niya mag, ano, maglinis-linis dito na side, syempre si Akech naman dito sa kwarto is nagliligpit ng tinulugan namin guys. So alam nyo ba, wala po kaming aircon sa kwarto namin, pero caring-carry lang ng asawa ko kasi nga po meron naman na electric fan at hindi naman po masyado mainit. So kayang-kaya niya lang po daw yung ano, yung weather kasi nga po syempre galing kami sa malamig. So pagdating dito sa Pinas, mainit. So ito po talaga yung gustong-gusto niya sa Pilipinas is yung weather. At syempre sometimes maulan kaya minsan hindi po siya makapag-jogging. So ayan mga ka-G R M, sana abangan nyo pa po yung mga upcoming na mga videos namin. And I just want to say to everyone na domo arigatou gozaimashita minasan, yoroshiku onegaishimasu. Sa lahat po nag-follow, nag-like, at syempre nag-ano, nag-comment sa mga videos namin. Thank you so much, and abangan po natin yung mga upcoming na mga videos namin. Marami pa po akong i-share sa inyo about sa Japan and of course dito din sa Pilipinas. Ayan, back to video again. Ayan, feel na feel niya talaga guys na free talaga siya dito sa Pilipinas. Kasi nga po, he can sing, he can dance, he can smoke anywhere dito sa lugar namin, I mean. So, ayan, tingnan niyo po mga ka-G R M. Naku po, kahit siya lang po mag-isa, nalilibang niya talaga yung sarili niya dito sa bahay or dito sa Pilipinas. So, I think hindi na po ako magtatagal. Abangan niyo pa po yung mga upcoming videos na i-upload ko po. And I guess that's all for today's video. Thank you so much and have a good day. God bless everyone. Jane!